Hello mga kapaps! Day 35 na po ng ating pinapagawang bahay. At parang kailan lang po, no? Sobra na tayo sa 1 month. At ito po, may hollow blocks na po sa gilid, sa harap, at sa gilid left and right. Ito po yung level ng ating floor, sa first floor. Diyan po yung level. Sobrang taas po yung tatambakan natin ng buhangin. Yan guys, ng lupa. Magtatambak tayo dyan. At ito po ay ang ating tie beam. Yan po yung tie beam natin. Last tie beam po sa likuran at sa center. Yan guys, day 36. Hindi pa po sila tapos sa paghuhukay. At yan, day 37. Nagdadagdag po sila ng hollow blocks dito sa harap. Yan, nakaset up na sila ng bubuhusang tie beam bukas. At yung iba po nasa taas po, sila foreman po nasa taas. Naglalagay sila ng mga kawayan or bamboo para po safe sila pag umakyat yung mga kasamahan nila. At syempre sila din po bukas. At si Nung Bugrong naman po ay nagsiset up din po dito sa tie beam ng mga ano po, bakal at saka kawayan. Ito po dito sa right side ay sila po ay bumabalik ng lupa dito sa loob ng ating bahay. At yan po. Day 38 na nandito na sila foreman. Naglalagay na po ng mga stirrups para po dugtungan yung ating mga poste sa itaas. At halos lahat na sila ay umakyat. Tingnan natin dito sa likuran kung ano po. Yan. Isa na lang po yung naiwan sa ilalim. Siya po yung nagbibigay ng mga stirrups. Ito po, tapos na po yung tie beam natin lahat. Day 39, tingnan natin, no. Yung tie beam na natapos kahapon, nilagyan na nila ng CHB or hollow blocks. Yan na po, ito po sa likod. At saka 1/3 sa likod sa center.
Ah, amo dya kanina.
Yan, tingnan natin po. Yan po yung kanilang gawa ngayong day 39. At of course, bukas tingnan natin po kung ano yung matatapos sa kanila. Kasi po, last day nila sa week 7 bukas. Yan guys, punta tayo dito sa gilid. Ipakita ko sa inyo. Ito po, kung nakaharap kayo sa bahay, ang pupuntahan ko ngayon ay sa right side. Tingnan natin guys kung gaano kataas yung tatambakang lupa.
Ito guys, matagal-tagal pa po ito. Sana matapos, no? Yan guys, ito po tinuturo ko sa inyo kung gaano kataas yung tatambakan natin dahil dyan pa po magsa-start yung ating floor up area sa ating first floor. Ayan guys, day 40 na po tayo ng week 7 at end of the week, ito na po yung natapos nila guys. Yan, naglalagay sila ng frame sa ating poste. At ito sa likuran ito guys, dito po yung makikita na po natin, ma-overview na po natin kung ano yung tatambakan nating lupa sa ating ground floor. At yan guys, ito na, lilipat na sila dito sa kabila. Kasi po, sa harap at likod yung poste nilang inuunang lagyan ng frame. Ito na. Yan, nandito na sila sa likod. Yun po, yung sa dulo po na poste ng bakal guys, yun po yung ating level ng ating beam. Bye!